Guys, tingnan niyo ba ang kain ko? Saging na lang. Wala kami ang pambili ng bigas kasi tag-ulan na ngayon guys eh. Kaya buti na lang taga-bundok na lang kami. Buti na lang maraming tanim si tatay ng saging. Kaya nagpagsaing si inay dalawang piling. Comment nyo guys kung anong tawag sa inyo. Comment nyo sa akin. Ang, ang tawag dito sa amin ay sinugno. Guys, tingnan niyo ba ang kain ko? Saging na lang. Wala kami ang pambili ng bigas kasi tag-ulan na ngayon guys eh. Kaya buti na lang taga-bundok na lang kami. Buti na lang maraming tanim si tatay ng saging. Kaya nagpagsaing si inay dalawang piling. Comment nyo guys kung anong tawag sa inyo. Comment nyo sa akin. Ang, ang tawag dito sa amin ay sinugno.